Good afternoon! Welcome to Tea & Co.
Gamit ang naipon ko, nakakuha ako ng pwesto dito sa Quezon City. Ang napili kong negosyo, pagbebenta ng usong-uso ngayong mga milk tea.
Iniisip natin na ang tsaa para sa mga matatanda, parang coffee yan. So parang nagbago na rin yung trend ngayon. Tapos nung natikman ko siya first time sa Taiwan, sabi ko, ang sarap pala. So sabi ko, kung ang market ko, eh kagaya ko rin, age bracket ko, tapos yung mga contemporaries ko, sabi ko, tingin ko magkiklik din talaga to sa Pilipinas. Tapos given pa yung tropical climate na meron tayo.
Ilang buwan din akong nag-training bago sumabak sa food business. Kahit pagod pagkatapos ng bawat coverage, sinisiguro kong mamamanduhan ang lahat na nangyayari sa aking negosyo.
Yung milk tea na may rock salt, dapat ano.
Oh, para kasi dapat pag ininom mo siya, masasama mo yung cream sa ibabaw.
Nasarapan ka na, may natutunan ka ba?
Pero sa mga balak magnegosyo na hindi pa kalakihan ng puhunan, pwedeng makipagsapalaran sa mga tiyanggean ng pagkain o sa mga food bazaar. Sa halagang 2,000 hanggang 2,500 pesos kada araw, pwede ka nang magkapwesto rito. Tuwing Biyernes ng gabi,
Pizza po. Paella, ma'am. Paella, sir.
sa parking lot na ito sa Ortigas, dinadagsa pa rin ito ng mga tao. Iba't ibang klase ng mga pagkain kasi ang mapagpipilian dito. Kalimitang mga call center agent ang mga customer dito. Pero ibahin niyo si Ronnie. Dati rin lang siyang customer sa mga food bazaar. Subalit iniwan niya ang kanyang trabaho bilang call center agent para magnegosyo rito.
Siyempre may family po ako, parang hindi kasing rewarding yung salary, gano'n. Nung nagganito po kami, yun po, tama po yung sabi nila.
Ano po sabi nila?
<laughs> Okey po. <laughs>
Kung dati-rati, 20,000 ang sinasahod niya kada buwan, ngayon sa loob lang ng isang linggo, kaya niya itong kitain.
Sige ma'am, pwede na pong palagay.
Sweet tofu po.
Masarap. Matitikman mo talaga yung lasa ng squid. Masarap yung Hungarian kasi medyo may lasang paminta to, medyo maanghang siya. Lasang-lasa mo talaga, Hungarian na Hungarian siya. Masarap. Medyo mango ate, pero may dagdag na mango. Ito yung mango gulaman. Parang milk tea lang ah. <laughs>
Pero hindi lang mga Pinoy ang naengganyo magnegosyo rito, pati na rin mga dayuhan, katulad ng Koreanang si Sam. Iniwan daw niya ang Seoul para magtinda rito sa food bazaar ng mga Korean food. Sa pagnenegosyo, dapat daw malakas ang loob. Gaya na lang ni Sam, hindi pinanghinaan ng loob kahit pa sa unang araw niya dito sa food bazaar, 200 pesos lang ang kanyang naging benta.
Korean barbecue. Korean barbecue. We call it kalbi.
How was your first day?
<laughs> Okay.
How was the first day? How was your first day?
Okay, sure. We started Emerald 2011 March 18th. I was just live by myself and I saw really big potential. Wow, this is it. So I asked my sister to come here. But <laughs> we prepared a lot. But we are earning that time we have only 2 customers. So we earned 200 pesos.
<laughs> For that day.
<laughs> Yeah. And then, couldn't tell anything to my sister. I was too embarrassed. I didn't show any sad, but when I went back home, I was crying and <laughs> crying and crying. And then I was kind of, did I made wrong decision? I influenced her to come here and lots of customers, lots of customers. We can make big money, but we made 200. And next Friday we made 1,000.
Nice.
We made like 2,000 and 3,000, like 4,000, like little by little.
And now how much are you earning?
We earning, it's a secret, but only one thing is sure, we have minimum 200 customers every night.
Subukan natin kung patok ba siya sa panlasa natin. Koreans love spicy food, right?
Yeah.
Because this one is also spicy. Para sa mga mahilig sa mga maahanghang, masarap to. And then this one is it seaweed?
Yeah, rolled seaweed.
Okay. So, meron daw itong seaweed, tapos yung loob nito, it's called japchae, pero ito yung tinatawag nating pansit kung tayo mga Pilipino. Tikman natin. Pwede pala mag-work yun, no? Yung parang pansit, tapos may kasama siyang sauce. Masarap siya. Pasta. <laughs> Also good.